Hello guys! So marami pong nag-request kung paano daw lulutuin ang pinuto. Kaya for today's video ay gagawa po ako ng tutorial para sa inyo. So unang-una guys, magkuha ka ng balanghoy. Grabe yung tawa ko guys, nakakita ko ng napakalaking balanghoy talaga guys. But before that, mag ano muna tayo guys, magtingin-tingin muna tayo dito sa view. Ang ganda oh, umuulan siya ng kaunti. Pagkatapos mong balatan at hugasan yung balanghoy, ay ito na yung proseso guys. Ibanggod na natin kay para mapino si Jaba. Kailangan din nating mag-ingat kasi ano, very sharp po ito yung banggura namin kasi ka ano lang, kagagama lang nito guys. Bagong-bago talaga ito. Dahil marami pala yung nakuha namin na balanghoy ay gisuma namin at yung iba naman giputo. Kaya kami ni mama ang nagputos para madali ba. Nakaka-enjoy din ito na trabaho guys kasi ano, nahanas-hanas na talaga ako nito kasi palagi kaming nagsusuman. At ito pala yung pinuto. Marami talagang nag-request nito kung paano ito lutuin. Ito pala yung ginagawa namin guys, pigsan kay para hindi siya mapait ba at saka dry yung balanghoy ba, yung para talaga siyang pangpinuto na kay dry naman. Pigain kasi natin yung liquid nito para mauga ba. Yung gamit pala namin ay sako at saka dito lang sa sahig namin gilagay. Pero hinugasan namin yung sako at saka yung sahig dan guys, gibanwasan namin at yung bangko gitrapuhan din. Kaya ito talaga ang pinakamasarap kay ito man talaga ang tradisyonal na pagpiga ng para pinuto ba. Pagkatapos niyan guys ay gibulit na namin ni mama yung para putuhan para hindi siya muhungaw ba. Yung ano din, yung gikudkod or nilanggos namin na balanghoy, yun din ang ano namin gibulit kay mo dikit laman yan siya. Ito na po siya after mapigsan natin guys, medyo dry na siya. Hindi siya masyadong dry pero okay na yan. Gi-mix kan lang namin ng brown sugar. Wala kasi kaming kinugay. Natapos na din natin guys, kaya pabukalin muna natin daan bago natin lagyan ng ano ba para maglunod ta og pinuto. So before that guys, naluto na pala yung ano natin, suman na balanghoy. Nauna kasi itong kuan lutuin namin. So ang pinuto ay susunod na guys. Andito pala ako sa bukid sa payag ng kapatid ko guys. Pa-follow naman po guys, Real Bukid Life. Salamat po. I-follow nyo guys kay para marami kayong mapanood na videos about sa bukid ba, yung mga luto-luto na ganito, yung simpleng buhay sa probinsya. Ito na pala yung paggawa ng pinuto guys. Ilagay mo lang yan. Huwag mong iduot. Ipagaan-gaan ra nimo paglunod para maluto siya lahat ba, hindi siya makuan, madasok ang pinuto. Madali lang pala siya maluto guys. Ito talaga yung unang naubos guys. Ang sarap pala ng pinuto kaysa suman. Yung suman pala namin guys, ang dami na panos lang kasi nahiya kasi kami ano manghatag kay medyo tabang-tabang kasi yung suman namin guys. Sayang, gilabay lang namin. Dalhan ko sana si Roger ng pinuto para ipatry ko ba. Kasi natry na niya yung suman balanghoy. Kaso naubos man guys. Masarap kasi yung pinuto talaga.
The best talaga basta pinuto, lalong-lalo na kapag merong lubi. Hindi lang namin nalagyan kasi wala namang lubi doon, guys. Maraming nagsasabi na maingay daw yung mga ano namin, iring. Ang dami kasi kaming iring sa bukid, guys. Lima doon at saka merong isa ka iro. So yun lang for today's video. Bye! God bless everyone! See you in my next vlog!